Hi! Para gupitin ang iyong sariling buhok, kakailanganin mo ng clippers na may attachment guards, isang spray bottle, isang salamin, isang pares ng matalim na gunting, at isang regular na suklay. Maglagay ng number 3 attachment guards sa iyong clippers at simulang gupitin ang mga gilid, papunta sa likod ng iyong ulo. Tandaan na panatilihing tuyo ang buhok. Halos imposible ang maayos na paggupit ng basang buhok gamit ang clippers. Simulan mula sa bahagi ng sentido at umakyat hanggang sa humigit kumulang 2 daliri sa itaas ng iyong tainga. Patuloy na umakyat at mag-fade out. Huwag masyadong mataas dahil kailangan mong mag-iwan ng espasyo para sa blending. Kailangan mong hilahin pababa ang iyong tainga at magtrabaho pataas hanggang sa occipital bone o ang linya kung saan nagsisimulang kumurba ang ulo. Panatilihin ang pare-parehong teknik sa buong paligid ng iyong ulo, umaakyat at nag-fade out upang mag-iwan ng makinis na linya para sa blending. Mahalaga na pumunta laban sa natural na direksyon ng pagtubo ng buhok upang magkaroon ng maganda, malinis at tumpak na gupit. Pag naabot mo ang kabilang bahagi ng ulo, tandaan panatili ang parehong antas sa paligid ng templo, mga dalawang daliri sa itaas ng tainga. Susunod, i-blend ang itaas sa mga gilid. Palitan ang attachment guard sa numero 4. Simulan ang pag-blend ng mas maikling buhok sa mas mahabang buhok sa itaas. Gamitin ang pag-fade out na galaw upang putulin lamang ang dulo ng buhok ng iyong blending line. Pumunta ng humigit kumulang dalawang daliri sa itaas ng iyong blending line. Simulan ang pag-blend mula sa isang gilid ng iyong ulo at dahan-dahang lumipat patungo sa likod at sa kabilang gilid ng iyong ulo. Huwag maglagay ng anumang presyon sa iyong clippers. Tandaan, igalaw ang iyong kamay kasama ang clippers, maganda at matatag, pataas at palabas.
Susunod na hakbang, pagnipis ng hairline. Palitan ang attachment guard sa numero 2. Simulan ang pagnipis sa kahabaan ng hairline at sa likod at kabilang bahagi ng ulo. Tiklop ang iyong tainga pababa para makakuha ng mas tumpak na gupit. Huwag masyadong magnipis pataas, umakyat lamang ng kaunti sa itaas ng iyong hairline. Kapag naabot mo na ang likod ng iyong ulo, ilagay ang clippers pataas sa iyong kamay dahil mas madali itong gamitin. Ang pagnipis sa kahabaan ng hairline ay lilikha ng unti-unting pag-fade sa iyong gupit at magmumukhang mas natural. Susunod na hakbang, linisin ang kahabaan ng hairline. Tanggalin ang attachment guard dahil kailangan mong gumamit ng zero blade ngayon. Tandaan habang naggugupit sa paligid ng mga tainga na hilahin ito pababa para makakuha ng mas tumpak na gupit. Huwag masyadong gupitin ang iyong natural na hairline. Kung hindi, maaari kang magtapos na may mga puting guhit na marka. Mas mainam kung may makakatulong sa likod ng iyong ulo upang makagawa ng maayos at tuwid na linya. Subukang gupitin lamang ang mga gilid at sobrang buhok sa iyong batok. Kung hindi, linisin ang hairline sa paligid ng likod ng leeg gamit ang attachment number 1 ng clipper. Huwag masyadong mataas, kaunti lamang sa itaas ng iyong hairline. Kapag natapos na ang mga gilid at likod, maaari ka nang lumipat sa itaas na bahagi. Kung gusto mo, gupitin ang itaas na bahagi gamit ang gunting. O, maaari mo itong gawin gamit ang clips 6 at 7 ng makina. Unang option. Kaya, siguraduhin basain ang buhok dahil mas magiging madali itong gupitin. Una, kailangan mong gupitin ang isang gabay na linya. Ito ay isang imahinasyong linya. Mula sa noo hanggang sa korona, ang gitna ng ulo. Gupitin ang buhok sa haba na gusto mo, sa pagitan ng iyong hintuturo at gitnang daliri, na sumusunod sa natural na hugis ng ulo at papunta sa lugar ng korona. Tapos na ang iyong gabay na linya. Mula ngayon, gupitin sa mga seksyon na katabi ng gabay na linya papunta sa isang gilid ng ulo. Kapag nagsisimula ng bagong seksyon, laging kumuha ng kaunting buhok mula sa naunang ginupit na seksyon, gaya ng nakikita mo rito. Ganito mo malalaman ang haba na gugupitin sa bagong seksyon.
Pangalawang option, kung gusto mo ng mahahabang tuktok, piliin ang sukat na 7. Kung gusto mo ng mas maiikling tuktok, piliin ang sukat na X at simulang maggupit. At panatilihing tuyo ang iyong buhok bago gawin ang prosesong ito. Maaari mong gupitin ang iyong buhok mula kanan pa kaliwa at kaliwa pa kanan. Kung wala ng buhok na pumupunta sa pang-ahit, tapos ka na. Susunod na hakbang, pag-estilo. Una, siguraduhing suklayin ang lahat ng maluwag na buhok at mga putol. Patuyuin ng husto ang buhok gamit ang hair dryer. Tapusin ang hitsura sa pamamagitan ng paggamit ng iyong paboritong produkto para sa pag-estilo ng buhok. Maraming salamat sa panonood. Umaasa akong nagustuhan mo ang video na ito tungkol sa paggupit ng sariling buhok at may natutunan kang bago. Siguraduhin mag-iwan ng anumang mga tanong sa mga komento sa ibaba at bigyan ng malaking thumbs up ang video na ito kung ito ay nakatulong sa iyo.